Magandang umaga. Pumalo na sa isandaan at limampu't isa ang kumpirmadong nasawi sa pananalasa ng supertyphoon Yolanda, batay sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ayon kay N D R R M C spokesman Major Reynaldo Balido, inaasahang tataas pa ang nasabing bilang sa pagpapatuloy ng pagsuyod ng mga otoridad sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Anya, lima katao ang naiulat na nawawala sa kasagsagan ng bagyo. Samantala, karamihan sa mga nasawi ay mula sa Calabarzon, Mimaropa at Region six. Dalawamput tatlo katao naman ang naiulat na nasugatan. Samantala, nasa apat at kalahating milyong katao ang naapektuhan ng bagyo sa tatlong daan apatnapu't tatlong bayan at tatlumput siyam na lungsod sa bansa. Nasa mahigit apat na raang libo at limang daang katao naman ang namamalagi pa sa mga evacuation centers. Kaugnay nito, marami pa ring walang supply ng kuryente at bagsak ang linya ng komunikasyon sa bahagi ng Southern Luzon, Bicol, Visayas at Region thirteen. Inanunsyo ng Pentagon ang pagkakaloob ng tulong sa Pilipinas, partikular ang pagkakaloob ng naval at aviation resources. Ayon kay U S Defense Secretary Chuck Hagel, inihahanda na nila ang mga helicopter, fixed-wing aircraft at surface maritime search and rescue equipment para makatulong sa search and rescue operation sa bansa. Kaugnay nito, nagpadala na rin ang U S Embassy ng mga U S soldiers para tumulong sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines sa pagsasagawa ng damage assessment sa Eastern Visayas. Samantala, humanitarian mission ng Team Albay tutulak na sa Tacloban, Leyte. May pag-uulat si Eagle News correspondent George Halyare. George?
Tumulak na kagabi patungong Tacloban ang isandaang pitungput siyam kataong Team Albay na binuo ni Governor Joey Salceda upang tumulong sa Tacloban, Leyte at iba pang lugar na malubhang napinsala ng bagyong Yolanda. Binubuo ang grupo ng medical at technical team gaya ng uh, doctors, paramedics, social workers at engineers at na siyang tutulong sa pamamagitan ng search and retrieval operation, panggagamot at pagsaayos ng mga napinsalang istruktura. Dala din ng grupo ang dalawang tseke ng tigalating na milyong piso bilang tulong pinansyal sa mga residenteng nasalanta sa Tacloban at Leyte. Ngayong tanghali, nakatakdang isunod naman na dadalhin ng pangalawang team ang water purifying machine ng lalawigan ng Albay upang magbigay ng malinis na tubig sa mga residente na nabiktima ng bagyo. Ito'y kayang mag-supply ng libo-libong litro ng malinis na tubig bawat araw. Ayon kay Governor Salceda, ang pagtulong nila sa mga nasalanta sa naturang bagyo ay bahagi na rin ng kanilang pasalamat at nakaligtas at hindi masyadong nasalanta ang Albay ni Yolanda. Mula Legazpi, Albay, George Salyari, Eagle News.
Maraming salamat, George Halyare, nag-uulat mula sa Tacloban, Leyte. At yan ang mga balita para sa oras na ito. Antabayanan ang iba pang mga mahalagang balita mamayang alas onse trenta sa Eagle News Special Report. At para naman po sa inyong uh, impormasyon gusto ninyong ipaabot hinggil sa bagyong Yolanda, mag-text po sa aming Super Typhoon Yolanda Text Hotline. Para sa Smart, zero nine four six, eight eight nine, eight two seven two. At para naman sa Globe, zero nine one six, six two seven, zero three six seven. Maaari ring makipag-ugnayan sa aming landline sa numerong seven eight four, seven four five four. Maaari rin po kayong magpadala ng mensahe sa aming website sa w w w dot eagle news dot p h at sa aming pong Facebook account. Hanapin lamang ang Eagle News at i-tweet sa aming Twitter account at eagle news dot p h. Mula sa Net twenty-five News and Current Affairs, ako si Jal Miranda. Magandang umaga.